Nay. Gas. Oy, wala pa. Na-overflow. Ha?
Diri na andar.
Diri na andar?
Oo, naghinay-hinay lang yung adir pagandar. Katikangan niya nga kuan. Kaya nag-ubulo-bulo na andar, tiga dugay ngadan.
Yung siklo-siklo, ano yung katikangan?
Maambot dire ni damage ini. Ang kuan. Ano mang gisi.
Okay lang ito. Bisan may gisi.
Yon, magandang araw mga idol.
Ang sensor ibubutang naman dito nasulod.
Uh, Rusi po. Uh, tinulak-tulak po dito sa
Nadikit.
Ang basiti niya.
shop.
Kanan niya suhod nagtagas na.
At hindi na po umandar.
So, okay lang ito.
Ang sabi ni may-ari ay sininok-sinok muna nung umpisa, tapos natuluyan ng hindi umandar.
Ini amo ini.
Uh, pinaginalaan nila yung carb kaya kinalikot nila ng onte at ayaw pa rin mag-andar.
Yan, di oray na gud umandar. Ida testing ida mga matiang kot kuan iti lagapak.
So napansin ko dito, ito po ay naka-split fire.
Ay numandar. Nakaunit yan na.
Subukan muna natin. So, wala. Ayaw mag-start. Yun.
Ulay ko dulo.
Wala.
Anay anay.
So, hindi gumagana talaga, hindi umaandar,
Puro ba yan kuan?
Siya daw?
kaya nga napilitan si tropa na itulak na lang sa atin.
Kanya ka daw?
So, check natin yung kuryente. Yun. So, may napapansin ako ditong kuryente pero napakahina mga idol.
Sige, ada pero maluya.
Yun. So, mahina talaga. At ito yung napansin natin, naka-split fire. Okay. So, tanggalin muna natin yung kanyang spark plug. No? Mamaya na natin tatalakayin yung kanyang split fire na yan mga idol.
Gawa, orang gagamit.
Tulo.
I-check natin yung kanyang spark plug if nasa goods pa ba yung condition nito
Ano, tambay na ini, mga tulo kadlaw na.
Sige, magtrabaho.
o kailangan ng palitan.
Puro na rin.
Yon. Um, napansin ko dito po sa kanyang spark plug cover mga idol, ito po ay kinakain na po ng kalawang. Ayan. So dahil ito ay naka-split fire, no? Uh, kukunin natin yung dalawang wire nito mga idol. Ayan. So may dalawa po itong maliit na wire sa loob, split fire. No, para sa akin itong split fire na ito ay hinati lang yung kuryente, no, kaya split.
Split fire ka pagod.
<laughs> Ayun, hinati sa dalawa yung kuryente niya at napaka iksi naman ng wire o napaka liit naman po ng wire nito sa loob, no.
Split.
Yung dalawang tinatawag na, na split na linya, ano, ay napakahina, iksi po ng uh, ng wire.
Pansin ko sa dami may problema yung split fire pag nagkikinahulos-hulos.
Yun. So dito po sa kanyang split wire, uh, nagloko to mga idol.
Supply ka na kuryente sa imo kuan.
Ayan, so tatanggalin muna natin to.
Kaya solid.
Ayan, so dito nag-umpisa lahat.
Ah,
Hmm.
No? So pag mahina po yung supply ng kuryente, matik yan, apektado po si spark plug. So goods po yung linya nito mga idol, sure ball tayo. At pagdadating dito sa kanyang split fire, dahil may kalumaan na, ay wala na, no mga idol. Yan. So napansin nyo, pinutol natin, no? Ayan, dahil kinain na nga ng kalawang, hindi na maikot.
Hmm. Makita yung tataw na.
Ayan mga idol, oh, daming kalawang.
Grabe na tao eh.
So kaya sinabi ko, goods po yung kuryente sa linya galing ating tension wire o galing ating ignition coil.
Dapat din hindi na nag-negosyo.
Uh, pagdadaan niya sa split fire ay doon na po nagkakaproblema dahil po sa kalawang, dahil matanda na po itong split fire na ito mga idol. Sa mga nakaka-relate po dyan, nagmamit ng split fire, comment down below mga idol. Yun, so meron po siyang kuryente na sapat lang para makapagpaandar. Yun. So hindi siya ganong malakas at hindi ganong mahina. Sakto lang mga idol, saks lang. Yun. So check natin dito, ayan, no? So kung naririnig nyo, hindi makita sa ating camera yung kanyang spark, pero dinig naman natin na ito po ay nag-spark ng mga idol. Okay. So dito po ay chinecheck ko sa kanyang ignition coil kung ito ba ay maluwag o hindi.
Ito lang.
Pero goods naman mga idol. Wala akong masabi, okay doon sa part na yon.
Mga pag
Okay. Then yung gagawin ko dito, dahil nga nagputol tayo, ay nagdugtong ako dito ng wire, no? Ng matabang wire, at yun po yung ating gagamiting uh, pangdugtong papunta po doon sa ating spark plug mga idol. Ayan, so matabang wire yung ginamit ko dito. Itong wire na ito ay pinutol ko po sa um, sa starter to mga idol. Yung wire na papunta sa starter ay makapal, ayan, no? So marami tayong mga wire na nakasabit dito, harness na hindi ginagamit. Kinuhanan ko ng matabang wire. Yun. So matabang wire para mapantayan nito yung laki ng wire ng ating tension wire. Okay? So check natin yon. Yon, sana naririnig nyo na may spark talaga siya, no?
ay pinapapirawa.
Uh, inuulit ko, hindi makita ng ating camera, pero dinig naman ng ating camera o dinig nyo naman na ito po ay nag-spark.
Hmm?
Okay, so ikabit muna natin yung kanyang spark plug at tignan na natin kung ano na yung kondisyon nito.
Ini. Pero may na.
Gaya ng sinabi ko, pag may problema po yung linya ng kuryente ay apektado po yung ating spark plug.
Sila kuan daw. Banyak daw.
Yan, try natin ilapit. I-kickstart.
Run out na spark plug.
Yon, ayaw talaga mga idol. Ayan oh.
Run out na. Patay na na eh.
So, meron akong nakikitang mahinang kuryente, pero hindi yan sapat para makapagpaandar mga idol.
Maluya kasi it pinaka maluya kasi it pinaka supply niya kuryente.
Yun, kakainin lang ng gasolina yan, hindi yan sisindi.
Naman niya kay daw.
Okay, so okay na tayo dito. Check muna natin yung compression saglit.
Sige, okay lang. Okay lang. Oh.
Pa-kickstart mga idol.
Kusga. Sige.
Yun, ayos naman.
Isa pa.
Uh, pumupugak, sumasabog.
Tama. Wala, klaro na okay lang.
So goods po yung compression, walang problema. Ngayon, ikakabit na natin yung kanyang spark plug mga idol.
Spark plug.
Yan, para magkaalaman, makita natin kung ano po yung mga uh, pagbabago, no?
Kailangan din kung kung naman da.
Yan, so dito po ay kinabitan na natin ito ng bagong spark plug, no?
Yan, iba-iba ng pangbukas niya.
Ayan, so sinasalpakan natin ito ng bagong spark plug. Uh, ito pong troubleshoot natin ay step by step natin itong ginagawa para may paliwanag o may pakita ko sa inyo kung ano yung solusyon na ginawa namin dito sa motor na ito ng ating katropa. Ayun. So isalpak na natin at subukan natin itong paandarin kung ginawa natin ay goods nga ba o tama nga ba yung ginawa natin, kung mapaandar kaya natin yung motor na ito mga idol.
Bandar lanay. Ililiw ayos na tanan niya. Oh. Mana. Nay.
Alright, so kick.
Gas. Oy, wala pa. Na-overflow. Nakakuha, no? <laughs> Nakasagad.
Adi abrido?
Binirik-birik ni mo no?
Oo. Hindi na, na, nakakaupod.
Day.
Damo na na kaya.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 diri.
Ah.
Ah, atukal. Yung tanggalin na, no?
Oo, tanggal ko.
Baligtad. Kataod.
So yo mga idol, uh, baliktad po dito sa part na ito kasi nga nagtry nga po silang tignan yung karburador, ayusin kung baka sa karburador yung problema, nalinis daw.
Tanggal, Kung nakataod, dito.
At baliktad po yung pal palit, yung pagkakabit nito mga idol ito. Oh. Ayan. Alright. Yung sa idle ay napunta sa kabilang side. So hindi na po lumalapat itong piston na ito ng carb na maayos.
Baligtad ang kataod.
Ayan, napaganyan. So ayusin natin yung pagkakabit.
Ito na
At uh, try na ulit nating paandarin.
hindi man good mga mekaniko.
<laughs> Sige, otro.
Organiko lugod. Ha?
Try, let's try.
So yun, at umandar na mga idol. At dahil nga pinakialaman nila yung karburador, siguro inikot-ikot nila to. Ayan, yung hangin at saka yung, um, gas ay it, ayusin muna natin yan para makuha natin yung saks, sakstong, sakstong, yung saktong timpla ng air and fuel mixtures, no? Siguro naman alam niyo ba yung basic na pag-a-adjust ng ating hangin at saka ng ating gas.
Birik-birik ya pa di ano.
Ay, para sa tulog. Para naman niya.
Hangin.
Ah,
Kinanglan magkuan tira. Magmat.
kasi sila niya na tira.
Ha? Nakasagad man, nakasarado na hangin.
So ayan mga idol, at okay na po yung ating ginawa dito sa part na ito ng ating, uh, customers, ng ating katropa. Ayan, so sa lahat po ng mga sumusuporta po sa atin dito mga idol, sa mga katropa natin, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana meron kayong tips at kaalaman dito sa ginawa nating video na ito. Ayan, at kung nagustuhan nyo ay baka pwede naman pa-share na ating video.
Ayun na.
Mga idol, ayan, like at comment na rin.
Alright na. Okay na, okay.
So maraming salamat po. Ayan, so shout out po sa ating mga solid at mga organic na followers, subscribers.
Eh, kaya ka nag-iikot. Adi mo. Adi dito.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ah, sir, okay na? Okay. <laughs>
Ayan, God bless po mga idol, mga katropa. Kaya so dito lang muna tayo.
Tanda nine.
Peace out muna. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!
Oh, ramandar na. Wow.
Wala
One click na lang.
Karon,
Okay.